Ang taong ito ng 2020 ay napakaraming itinuturo at pinararanas sa atin. May mapapait na karanasan, may mabibigat na aral at leksyon, at may mga mabiyayang realizations din naman. Napakatindi naman kasi ng mga problema ngayong taon. At umpisa pa lang ng taon ay tila nagmamadali na ang pila-pilang problema na parang nag-uunahan pang dumating sa buhay natin. Mula sa pagsabog ng bulkan, paglaganap ng karamdaman, pagkawala ng trabaho ng karamihan, bagyo, baha, lindol, sunog at kung ano-ano pa. Dagdag pa ang mga personal na problema na nararanasan ng bawat isa. Madalas mahirap isipin at tanggapin at napapatanong na lang tayo kung meron pa nga bang matututunan mula sa mga karanasang ito. Isa sa mga mahalagang aral na paulit-ulit na napapatunayan ng bawat isa sa atin sa tuwing may kalamidad o di inaasahang pangyayari na dumarating ay ang katotohanan na ang lahat ng bagay, maging ang buhay, ay pansamantala. Nangangahulugan ito na hindi maaaring pagmula ng permanenteng kagalakan at seguridad ang anumang tinatamasa. Yun nga lang, may mga pagkakataon na nakakalimutan natin to. Na ilalagay natin ang ating seguridad sa mahinang pundasyon ng mga bagay na pansamantala. Pinaiikot natin ang kaligayahan natin sa mga ito at minsan pa nga, nagiging sentro pa ito ng buhay natin. Ang mga bagay na pansamantala na ang nagiging dahilan ng buhay. Dito na nauubos ang ating oras at lakas. Ito na ang ating tuon at paminsan, ito na ang pinagmumula ng ating pag-asa. Ang epekto nito, kapag nawala na nga ang mga bagay na pansamantala, parang gumuguho na rin ang ating buhay. Na bukod sa mga bagay ay tila damay-damay na din ang ating kagalakan, seguridad at pag-asa. May paalala ang Bible tungkol dito. Panginoon, paalalahanan niyo ako na may katapusan at bilang na ang aking mga araw, na ang buhay ko sa mundo'y pansamantala lamang. Paalala ang verse na ito na ang tunay na pag-asa ay hindi matitinag sapagkat ito ay sa Diyos nagmumula, na kahit ano pa man ang mangyari sa mundong ito at sa mga bagay na naririto, aware tayo na hindi ito ang katapusan ng lahat dahil sa Diyos ay meron tayong pagbabagong matatanggap. At ang pagbabagong iyon ay mas mainam kahit sa ano pa mang maaaring ibigay ng mundong ito. Kung nakakaranas ka ng kalungkutan sa panahong ito at dahil sa mga pinagdadaanan mo, alalahanin mo na kung si Jesus ang Panginoon mo at tagapagligtas, ang pinakamainam na maaari mong maranasan at makamtan ay parating pa lang. At ang kainaman, ang mga ito ay permanente at hindi na masisira at mawawala. From time to time, kailangan natin ng reality check. Ano ba ang nagpapasaya at nagpapalungkot sa atin? Saan na nga ba umiikot ang buhay natin? Ano na nga ba ang dahilan ng mga paggawa at pagkilos natin? Panghawakan natin ang katotohanan ang Diyos lamang ang dapat na sandigan at pagmula ng ating pag-asa at seguridad. At lagi mong tatandaan na ang Diyos mismo ay interesadong maging kabahagi ng buhay mo. Asa ka pa?